Uh, hello po ulit mga ka-A S P U. Ngayon po itutuloy po natin yung paggagawa ng ating short. At uh, yung una, pinakita ko po yung mga parts niya at yung uh, likurang bahagi at harapang bahagi ng ating short. Ngayon naman po, tuturo ko na po sa inyo yung uh, overlock ng uh, harapang bahagi ng ating short, uh, left and right po yan, no? Kaliwa't kanan, at yung pag-insert po ng ating fly. Una po, uh, i-overlock po natin to uh, dito po sa pakurba ng ito. Ayan, pakurba. Pagkatapos po naman, lalagay po natin itong fly insert. Ayan. Kailangan lang po pantay po siya dito sa uh, body yung ating fly, kasi para mahagip po siya ng pag-attach ng waistband, pagkakabit ng waistband. Ayan po siya mga ka-A S P U. Ayun. Pantay po siya doon sa waistline, sa biwang, para pag inattach natin yung waistband, hagip po siya. Ito naman po yung ating likurang bahagi ng short. Left and right po yan, kaliwa't kanan, pagsasamahin po natin. Ang tawag po rito ay back seam. Magsisimula po ang tahi sa waistline, sa baywang, papuntang sakang. Ayan po. Ayan siya. Ayan. Magkasama na po yung kaliwa't kanan.
Ngayon naman mga kaaspo, uh, itutuloy natin yung uh, paggagawa ng ating short. Nakaraan, ito po yung ating ikinabit, itong fly. Uh, ayan. Tapos binuo natin itong likuran. Ngayon naman po ay tataping natin kasi may topping po yung ating short. Yung pagtataping po ng itong harap ay manggagaling po dito sa ating crotch or sakang, pataas, pataas sa may dito sa waistline. Topping lang po ito one sixteen. Tapos ito pong fly na to, ihahawi lang po natin kaliwa. Harap sa inyo, pakaliwa po yung harap ang hahawi para kasabay po siya ng topping na one sixteen. <clears throat> Ayan po siya, nakasabay po siya sa topping na one fifteen. Kaya naman po, kagaya ng sinabi ko nakaraan, kailangan maganda yung maganda yung overlock nitong ating mock fly para maganda rin yung G-form topping. Topping na po. Ayan. Pangalawang pasada naman po dito sa ibabaw, one fourth ang distansya. Pasada ka muna ng ano dyan, ano niya, ang retaso. Ayan po mga kaspo, yung ating G-form. G-form. Ito naman po yung likurang bahagi ng ating short. Ang topping naman po nito, manggagaling po tayo sa taas, sa waistline, papunta rito sa sakang.
Ah, ayan po mga kaaspo. Tapos na yung topping natin sa likod at yung sa harap.